Okay, hello mga ka-flyers. Good morning. Uh, welcome kayo muli dito sa ating uh, playlist, ang The Micro Agenda. At yun nga, ang pag-uusapan natin ay uh, regarding dun sa isang inquiry ng ating ka-member, kapwa member dito sa CARD M R I, yung nagtatanong tungkol dun sa insurance na niloan niya na nagkakahalaga ng one thousand pero wala daw siyang natanggap na pera. Okay, so ganito po yun. Uh, bali yung insurance, marami kasing uh, insurance product ang card. And isa sa insurance product niya is yung, um, yung Family Security Plan na nagkakahalaga ngayon ng isang libo. Ano po? Ngayon, uh, imbis na bayaran mo ito ng cash, ano po, ginawa ni CARD, si CARD ang magbabayad ng cash doon sa insurance company, which is the CARD M B A or either yung CARD uh, M R I Insurance Agency or CAMIA or kung alin man doon sa insurance company ng CARD ang may sakop doon sa insurance product na yon. So, binabayaran na siya ni CARD S M E Bank ng cash doon. And then, yung binayad doon ni CARD S M E Bank, yun yung magiging utang natin. Kaya wala tayong natatanggap na pera. Pero ang kagandahan naman doon, dahil nga bayad na siya ni CARD doon sa insurance company, so automatic, nagiging effective siya kaagad yung insurance na yon. Ibig sabihin, hindi man natin siya mabayaran ng buo. For example, uh, at, di ba one year to pay siya na one thousand. After six months may nangyari, di ba six months ka pala nagbabayad. Automatic may matatanggap na tayo na insurance claim. Kasi yung insurance premium doon ay bayad na ni CARD. So, ibig sabihin, effective na siya. Okay? So, hindi mo siya utang doon sa insurance company. So, automatic bayad siya. So, yun ang kagandahan doon. Kaya po wala tayong natatanggap na pera kasi ang matatanggap natin ay yung kasiguruhan na sakop doon sa insurance policy ng insurance product na yon. Ano po? So, kaya doon sa mga hindi nakakatanggap ng pera kapag naglo-loan ng insurance product, wala po talagang pera na matatanggap. Pero, mas malaki po ang matatanggap natin in case may mga nangyayari sa atin. Di ba? Kasi, yun nga po yung insurance claim. Ano po? So, yun yung kagandahan sa card kasi meron siyang programa na tulad niyan na uh, binabayaran niya na in, in advance, tapos hinuhulugan lang natin sa bangko. Pero bayad na siya doon sa insurance company. So, napakagandang katanungan yon. Kaya dun po sa may mga karagdagang katanungan, ano po yung gusto niyo na mas magandang paliwanag, mas malinaw na paliwanag, ano po, so mag-comment lang kayo sa ating mga video.
Okay, uh, mga ka-agenda, uh, pag-usapan natin ngayon yung insurance na nagkakahalaga ng isang libo. Ito nga yung uh, Family Security Plan. Ano po? So, itong Family Security Plan, nagkakahalaga ito ng isang libo. Ano po? So, ang nilolo natin sa card na Family Security Plan ay ito yon. So, imbis na pera ang matatanggap mo na isang libo, ang matatanggap mo ay kapirasong papel. So, ano ang laman ng papel na ito? Ito yung kasulatan na tinatawag nating policy. Nasa likod yung mga polisiya, kung ano yung mga benepisyo na katumbas doon sa isang libo na inutang natin. Kaya natin babayaran siya linggo-linggo ng twenty pesos kasi yung one thousand na, na halaga nito na premium ay automatic na binayad na ni card doon sa insurance company na may sakop nitong Family Security Plan, kung saan ito nga yung CARD M B A. Ano po, kaya nagiging utang natin siya. Kaya wala kang matatanggap na pera kasi yung one thousand ibinayad na doon sa CARD M B A para meron kang insurance. So ano naman yung mga benefits na makukuha natin dito sa Family Security Plan? Sa kagandahan po nito, um, in a natural death, meron po itong, uh, of course, uh, sa kasapi ay fifty thousand. Sa accidental death naman ay one hundred thousand. Tapos, uh, meron siyang, of course, rider na tinatawag natin yung lehitimong kaanak. So, kung may asawa ka nga, kasal kayo, edi yung asawa mo, saka yung mga legal nyo na anak. Ano po? So, may kanya-kanya siya na presyo kung magkano ang matatanggap na benefits. Ipa-flash natin sa ating screen yung benefits. So, tingnan ninyo dyan. Ano? So, yan yung mga matatanggap na benefits in case namatay ang kasapi o ang mga lehitimong kaanak ng kasapi. Binayaran mo isang libo lang, automatic yan po yung magiging benefits in case may mga nangyari. At kaganda, kagandahan nito, dahil nga binayaran na siya ni card doon sa insurance company na M B A, kahit sabihin natin may nangyari kalagitnaan ng taon, hindi mo pa siya nababayaran lahat, effective na po siya. Ano po? So yan po yung Family Security Plan. Babayaran mo lang ito linggo-linggo ng twenty pesos. Pero nakasiguro na ang buong pamilya mo. So sino-sino ang mga naka-insured, nandyan po sa likod. Siyempre, ikaw bilang kasapi. Kung may asawa ka, edi yung asawa mo at saka yung anak ang lehitimong rider. Ano po? Kung ikaw naman ay single, siyempre yung mga magulang mo ang iyong magiging uh, uh, hindi beneficiary. Ang tawag natin doon ay dependent. Ano po? So, ibig sabihin, sakop din sila ng insurance. So, Okay, tuloy natin yung ating pinag-uusapan. Bali, ito yung Family Security Plan. Sa mga mag-asawa, the best ito. Alam mo kung bakit? Basta kasal kayo, automatic, kayong dalawa yung naka-insured kahit yung isa lang ang member. For example, ako, may asawa ako. Member ako sa card, yung asawa ko hindi. Pero kumuha ako ng Family Security Plan. Automatic, basta kasal kami, kung ano ang benefits ko dito, yun din ang benefits niya doon. Pero hindi siya member ha. Legal na asawa lang. Kaya dun sa mga mag-asawa dyan na member ng card, kumuha kayo nito. Tig-isa kayo. Um, bali, magiging apat ang insurance nyo. Kasi, pag isa lang kumuha, automatic sakop yung asawa. Di dalawa na siya ang counting. E paano kung parehas kayo kukuha ng Family Security Plan? Magiging apat. Kasi sakop ng babae si lalaki, magiging sakop din ni lalaki si babae. Pero ang kondisyon doon, dapat kasal. Kaya yung mga hindi pa kasal, magpakasal na. Ano, <laughs> so, lalo na ngayon na December, medyo kalamigan. Abay, planuhin ang pagpapakasal doon sa mga mag-asawa dyan na nagli-live-in lang. Napakahalaga niyan. Kasi hindi lang sa Panginoon tayo magsasama, kundi pati sa insurance, ang laking tulong niyan sa ating pamilya. Ano po? So, in case, for example, ano, for example, ah, ah, namatay, namatay yung mag-asawa, sabihin natin, ah, natural death, namatay yung mag-asawa. Di ba yung member, ang makukuha po ay fifty thousand pag natural death. Yung asawa niya, hindi naman member, pero automatic dahil siya ay legal na asawa, may another fifty thousand. So, bali, sa natural death, silang dalawa, one hundred thousand. E paano kung magkasama sila na aksidente? Sabihin natin, namatay through accident sa daan. Di naman natin hinihiling, in case lang. So, automatic yung account holder or yung policy holder, ang makukuha niya ay one hundred thousand. Dahil kasama niya yung kanyang asawa doon sa namatay, tas legal silang kasal, kasal sila, legal na mag-asawa, one hundred thousand din po yung, uh, makiklaim na insurance. So, bale, yung dalawang, uh, namatay, yung mag-asawa, makukuha po ng kanilang mga beneficiary ay two hundred thousand. Ano po? So, hindi natin kinatutuwa yun. Kaya lang, kumbaga, malaking tulong siya in the future in case may mga nangyayaring ganito. Kaya nga tinawag siyang kasiguruhan or insurance. So, hindi naman natin pinaghahanda ng kamatayan. Kaya lang, kailangan natin paghandaan ang mga bagay na hindi inaasahan. Kaya kung mahal mo ang pamilya mo, kailangan kumuha ka ng insurance. Hindi mo naman kaya yung mga mamahaling insurance like yung nasa Sun Life, uh, Pro Life, Prudential Life, di ba? Di, dito ka na kumuha sa card. Dahil member ka naman, may micro-insurance tayo na malalaki ang, ang benefits na mga gamit ito ng Okay, bago tayo magtapos, paalala, ano po, yung niloan nyo na one thousand para sa Family Security Plan, kailangan po ay may matatanggap kayo na policy. Ito po yung policy, insurance policy ang tawag. Ano po, bakit mahalaga ito? Nasa likod po kasi yung mga kasunduan, terms and condition or mga provision ng Family Security Plan. Kasi hindi man pwede na meron ka lang nito tas hindi mo alam yung mga kasunduan dyan. Kasi meron dyan mga kasunduan na hindi sakop ng insurance na ito. For example, namatay ka, pero ang cause ng pagkamatay is pagpapakamatay. Meron dyan na provision na hindi siya kasali, di ba? Or iba't iba pa. Kaya pag natanggap niyo po itong policy ng Family Security Plan, umpisahan niyo pong basahin ang policy, terms and condition, provisions dito sa likod nitong policy na ito. Ano, insurance policy. Madali naman siyang maintindihan kasi Tagalog siya. Ano po. And then kung hindi nyo kayang intindihin ng maigi, di pwede kayo mag-comment sa video natin. I-message nyo kami para direkta natin na masagot ang inyong mga concern. Ano po. So sana dun sa ating uh, subscriber na nagtatanong dun sa one thousand na niloan niya na Family Security Plan, bakit wala siyang natanggap na pera? Ano po. Okay lang yun na wala kang matanggap na pera, basta may natanggap ka na policy, insurance policy, kasi ito yung katumbas ng isang libo na niloan natin. Okay? So, kung may karagdagang pagkatanungan, huwag kalimutang i-follow yung ating page, ang uh, The Micro Agenda dito sa Facebook, at isubscribe po ang ating YouTube channel na The Flyers T V, and then punta po kayo sa ating playlist na The Micro Agenda. Ano po, i-like and share natin yung ating mga video sa ating mga kapwa member ng CARD para marami pa tayong matulungan sa ating uh, awareness campaign regarding dun sa mga benefits na pwede nating makuha bilang isang member ng CARD. So muli, ito po ang iyong coach, Coach Rans, para po sa ating episode ngayon regarding Family Security Plan. Sa may mga katanungan, comment down below, subscribe, follow our channel and our page. Maraming maraming salamat sa inyong lahat.
This portion is brought to you by Salveo Well, Saving Lives. Salveo Barley Grass. Why Salveo? Because it is one hundred percent pure and organic, a superfood, an F D A approved, a multi-awarded supplement, grown in a pollution-free environment, organically planted without pesticides and chemicals, harvested at a young age when it is nutritionally dense. Salveo Well, changing lives.
Wow!